Acknowledge din natin si KD.
Oh, dito.
Hi, KD!
Ay, I know. Galing lang sa ano, lapit lang kasi location. Hi, kids. May dalang pagkain.
Hello po sa mga nanonood and hello po, Inay. So glad to have you po.
Oh.
I don't have any questions po, pero thank you.
Ang cute na oh.
<laughs>
Of course, ang mga Kapamilya Kingdom, Kapamilya Online World, Kapamilya, ayan.
Thanks, Kate. Yeah.
K-Pex, andito rin.
Partner, we have a question from Alan Sangkon of Abante Tonight and Stars Putok.
Lan, tayo ka ha for the camera. Ay, nakatayo na pala. Sorry.
Good afternoon po, Miss Diamond Star, Ma'am Maricel.
Good afternoon.
Tanong ko lang po, kasi parang ano eh, parang isa sa mga iconic po sa inyo at pag tinatanong namin yung mga artista kung sino yung gustong masampal kayo ng artista, eh, kayo po yung laging sinasabi nila. Tanong ko lang po sa inyo personally, ano po bang meron sa sampal nyo? Bakit gustong-gusto nila masampal?
Hindi ko nga alam. Kasi galing daw sa likod yung kamay ko.
Ah.
Kasi ang liit naman, oh, parang baka naman ma-afraid ka pa dito sa kamay ko. Ang liit-liit, oh.
Kasi may staff kami. Isang production staff namin, pinare-enact niya yun talaga. Nagpasampal siya kay Inay and is so proud. Si Javan, isa sa ating mga Javan.
Paano?
Ayun sa mga nagtumatay directors natin sa floor dito sa Javan ng ano. Proud na proud siya nasampal siya ni Inay. Si Inay naman, apologetic, nagtatawa ng tawa. <laughs> Nay, what do you think niya? Hindi naman lahat ganun eh.
Ano?
Ikaw, noon nga, matarayat ka ni Maricel, we will be proud. Di ba? No, noon, during our days, sa mga 80s, 90s, ay nako, proud ka pa.
Usap-usapan ka, di ba?
Oo.
True.
Okay. Nay, baka meron kang gusto i-share.
Ano?
Bakit nga ba?
Hindi ko nga alam eh. Ba't gano'n?
Hindi mo rin <laughs> alam.
Hindi ko naman.
Now we know why she's the Diamond Star.
Ay, ngayon alam naman niya.
Look closely.
Pero Ma'am Maricel, ano po ba? Pagka po ba, ano po, nanampal po kayo, eh, peki po ba yun? Or talagang tinotodo nyo? Kasi parang ayaw nyong mapeki yung isang bagay na makikita ng mga audience.
Hindi kasi pwedeng i-fake.
Halika dito, Alan.
Kasi,
Halika. Gusto mo ba?
Sample!
Kulit eh. Sige.
hindi pwedeng i-fake kasi yun yung kasama sa eksena. Si Vice nga dumugo yung gums niya eh. Nung ano, nung nasampal ko. Oo, itong liit kong to, deadly.
Yung tatlong karakter niya.
Deadly, si Inay. Sa sampal.
Pero meron po ba kayong nasampal na nagdugo or parang talagang nasaktan at
Mangyayari right now. Halika, Alan.
<laughs> It's an honor, di ba?
Sample!
Sample daw. Alright.
Okay, yung second question ko po para dun sa four girls.
Ay, salamat.
<laughs> Talagang. Hindi, itanong ko lang sa four girls. Yeah.
Sino sa kanila?
Kasi parang ano, yung apat, tanong ko lang. Parang, syempre before nyong maka-eksena si Miss Maricel Soriano, kumbaga syempre kabado kayo, di ba, intimidated kayo. Pero nung bago niyo siya makilala at ngayong kilala niyo na siya, ano yung pinagkaiba na nakatrabaho niyo na siya at naka-eksena niyo na siya? Ano yung pagkakaiba ni Miss Maricel Soriano before yun?
Parang iba na, no?
Oo, parang iba na eh.
Parang sobrang saya na lang.
Parang meron ng nanay na, di ba? Pero kayo personally, gusto na yung marinig sa inyo kung ano na yung pagkakakilala niyo kay Miss Maricel after na makasama niyo siya. And before muna, before, oo.
Yung everyday nyo siya nakakasama sa taping, every, di ba? Ano nga ba yung nabago?
Ako po, first time ko po talaga naka-work si Inay Maria. So, nung umpisa po, takot na takot ako sa kanya. As in, feeling ko bawal magkamali kapag siya yung ka-eksena. So, iba po yung pressure talaga. Pero nung nakilala ko na po siya, nung bumati pa lang ako nung umaga, yun na agad yung sinabi, "Anak, huwag kang kakabahan, sasabayan mo lang ako," ganyan. Tapos, sinabi ko rin agad sa kanya nung eksena na, "Nay, kinakabahan ako, hindi umabot yung luha ko, sorry po ah." <laughs> As in, gumano na agad ako.
Ah.
Kasi yung eksena parang may kadugtong-kadugtong pa, so parang hindi agad dapat umiyak. So doon ako kinabahan na baka hindi ako umabot. Tapos si Inay, niyakap niya talaga ako. Tapos every cut, niyayakap ako ni Inay. So parang pinafeel niya talaga na huwag kayong kakabahan, ako lang to. Kumbaga sabay lang tayong nag-e-eksena, ganyan. As in, lagi niyang sinasabi yun.
So yun ang motivation mo now after the succeeding taping days na parang, ah, ganito siya, dynamic niya to.
Opo, sweet naman. Opo, sobrang sweet po ni Inay Maria, as in.
Oo. Pero magdi-deliver ka sa scene.
Ay, opo, wag kang papalpak, nakakahiya talaga.
Oo.
<laughs>
Alexa, who is a powerful, <laughs> napaka-powerful din itong actress na to.
Ako naman po, parang lahat naman po kami talagang iba yung kaba. Like, na mamawis kamay, malamig. Tsaka alam po ng buong staff na kada bago mag-taping, nagtatanong na ako, bukas na po ba yon?
Seryoso?
Kailangan ko i-mentally prepare, kailangan makatulog ako ng maayos. Tapos nung dumating na po ako sa set, sinabi po nung staff namin na, "Inay, kinakabahan si Alexa." Tapos binasag po niya agad yung kaba ko. She turned it into something very light. Actually, sa akin din po sinabi ni Inay na huwag ka magpa-intimidate kahit kanino. Pantay-pantay tayong lahat dito. Parang huwag mong hayaang pangunahan ng takot kung hindi mo mabibigay yung best mo. Tapos yun, napakalambing po ni Inay, niyakap din ako. Tapos pareho kami mahilig sa mga aromatherapy na inaamoy. At aliw na aliw po ako sa mga diamonds ni Inay.
Totoo. Hello. Ah, ayun na nga.
Sabi ko kay Inay, "Inay, kapag nawalan, huwag ako yung tanungin mo.
<laughs> Hindi ako nang matos.
Hindi ako yun." <laughs>
Elise.
Prior to Our scene po together, nagtatanong ako sa set, sa mga nakatrabaho na si Inay, kamusta po si Inay?
Siyempre, our EP, nakatrabaho na si Miss Hazel Parfan.
Kahit na mga makeup artist po namin, tinatanong ko, kailangan ko bang, ano ba, paano ba makikitungo sa kay Inay? Kasi gano'n naman po pag meron kayong bagong makakatrabaho, di ba? Tatanungin mo kung kamusta siya with the people, with the co-actors. And then, sabi po nila, mabait si Inay, pero kailangan prepared ka ha, kasi syempre, veterana na yan. So, ako naman po, ah, sige, sige, sige po. Pero nung naka-eksena ko na po si Inay, sabi ko, pagpasok ko pa lang nung kwarto, meron kasi siyang aura na ang ganda po niyang dalhin yung sarili niya. Yung parang sobrang matatameme ka. And then, ang powerful. So, medyo, yun nga, na ano po ako, parang nakaka-intimidate. Pero when I met her and we talked po after the scene, sabi ko, ay, ang sweet-sweet ni Inay. Yung pagka-powerful niya, pag na-meet mo siya or pag nakita niyo siya from afar, yun naman yung kinabaliktaran kapag nakilala niyo na po siya. Very sweet po siya, very maalaga. Parang nanay talaga yung ano niya, yung dating niya. So, parang sabi ko, someday I wanna be like that. Yung powerful ka, pero pag nakilala ka na, very warm and inviting.
Totoo yan. Binavalidate naman talaga ni Elisha yung mga nararamdaman nating lahat when it comes to yung ganun, nasa starstruck tayo kay Maricel, powerful talaga siya. Yung talaga medyo intimidating sa una, pero the moment she welcomes you and niyakap ka na niya, wala na, tunaw ka na. Na alam mo palang, ah, innate sa kanya yung kagandahan ng puso niya. Loisa.
Sa akin po ang masishare ko, nung first day taping po namin ni Inay, nagto-throw lines pa lang po kami ng linya, bumabanat siya ng mga comedy na joke niya. So tawang-tawa po talaga ako. Hindi ko ina-expect kung makikipag-banter ba ako ng joke sa kanya. Yung ganun kasi baka, ha? Close ba tayo? Makikibanter? Parang ganyan. Pero nung tumagal-tagal na yung taping, nakakatuwa po kasi ang, ano eh, malapit, mic check?
Mic check.
Kasi po yung
Audio. Sige. Sa live streaming, mawawala lang pero at least dito. Go ahead na.
Si Inay po kasi nung nagkasama po kami sa eksena, kaya di ba? Nung nagkasama po kami ni Inay sa eksena, puro drama.
We're on.
Ayan na, ayan na, ayan.
Okay.
Puro drama po kasi talaga halos yung kinukunan po namin ni Inay na eksena.
Ang hirap nun. <laughs> Tapos nagka-crack siya ng jokes.
Pero ayun, doon ako napapabilib na pag sinabing action, huh, ang galing niya, wait lang ako din, dapat makapasok na rin ako sa character ko. Kasi siya, ang bilis po talaga. Yun din yung isa kong hinahangaan kay Inay.
Bakit? Ay, sorry. Ayun po, hanggang sa ngayon, habang nagkaka-eksena po kami, komportable na po talaga.
Wala na yung takot.
At opo, at totoong maalaga po talaga si Inay sa amin. Magbibigay ng mga advice na pang sa amin na lang, pang girls, ganyan po. Ayun lang po.
Nice. Lan?
Okay na po. Thank you.
Akala ko papasample tayo dito. <laughs>